Naa sa Biblia na. Nga mga apostoles nang hapak og agtang. Uy, perti na jud nasukuan ako mga pastor, no, yati ning parian eh, mawad-an tag ten percent ane. Kay highlight ra ba nila ten percent yon. Kadto mga tao nga dili mohatag og lap ikanapulo, makauyab og mga batignaw. Sus, hatag buton. Tanawa ko na sa Facebook ron. Mga young people, mga young generation. Sa inyong bound, gaig og ten percent. Ang bound ninyo, one hundred yung bound kada adlaw or fifty, gaig ten percent. fifty, five pesos. Ang Ginoo! Eh, kung di mo mohatag sa Ginoo, kawat na! Uy, mga kawatan, paminaw mo! <laughs> Ingon mo, young people, praise the Lord, hallelujah, yes, yes, opo, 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 pastor, opo. Nganong nila man gi-highlight ang ten percent? Nganong wa nila gi-highlight ang tinuod nga simbahan? Uy! <laughs> Tanawa ng mga pastor, ten percent. Kadungog ba nung pare nag-highlight ten percent? No? Ang kanta pa mo, jutay lang kini, kuhaan pa gayon. Ang kinatumyan gani inyong ipanghatag, nga sinsiyo lang, tinuod dili.
Ron tag-as kayo? <laughs> Gisulti sa Biblia, oh, give a portion to seven and also to eight. In Biblia, magbahin-bahin ka sa seven. Pero himo ang eight. Ngano man, kay wa ko kakabalo sa mitabo ugma. Nanglan kuhaan nimo og offering. Huy, paminaw, daghay ang people, dili kabalo mo kuha og offering. Pero sultihan mo pag budget, unahon jud ang offering. Ayha ka mag-save, mag-budget ka, then ayha na ka magasto. Ay, ikatulo na ng paggasto, pag-offering. Nga naman, ingani ako nabantayan ay. Ako sa una, tig-offering gyud ko. Tig-offering gyud ko. Young people pa ko, tanan nga madawat, kung tagaan ko one hundred sa akong mama, kuhaon ako ang G's akong tithes, kuhaan ako og G's akong love offering, usay kuhaan pa nako og G's para sa misyon. Akong nabantayan, ang young people nga tig-offering, maminyo siya gwapo o gwapa. Pero dili mo tig-offering, batig na ang inyong asawa ug mabana. Para gud atong nagikasal. Pastor, pasaylo ako ha, lapas. Lapas man gid ka. Lapas naman daan. Eh. Nagikasal sa pastor. Ingon, pastor, pila may bayad magpakasal? Pila may bayad sa inyo din magpakasal? ten? ten thousand. Oh, kamo kamo kadungog mo mga pagtaban na lang mo. <laughs> For nagikasal, pastor, pila bayad? Tsa, depende ni. Kung gwapa imong asawa, mahal. Pero batig naong, barato ra. Motong kasal. Nya gitabunan man naong sa mao din ang tabunan ng naong sa babae day, no? Paso na ingon dok, ingon ang pastor, gwapa ba ka ni or ah, paghatag sa love gift, pastor, nara akong bayad sa kasal. Pagtan-aw sa pastor, huy, kagamay magihatag. Gitanaw niya, ang giana niya ang naong, ang kuan sa babae ba? Ingon siya, Brad, napakay sukli. <laughs> Di man tig offering. Pero paminaw, dako kayog part kung kabalo ka mo budget, panalanginan ka sa Dios. Una ang Dios. Nga naman, daghan kay verse sa Biblia about giving. Yung Biblia, kung mukabalo lang ka mohatag, it is more blessed to give than to receive. Savings.